So as you can see, nakahanap tayo ng butas dito. Nakita ko lang habang naghahanap ako ng ano, matatambayan para makita yung sunset. Out in the open, hindi to parte ng kahit na anong tindahan or establishment. Talagang hinanap ko lang na ito yung area na talaga ng mga nakatira. Oh. So yung mga nakatira dito, yan ang view nila araw-araw. Siguro nagsawa na sila, no? Ayun sa baba, yung mga palaisdaan, no? As you can see. Ganda, no? Ta-time lapse natin to. Starting now. Okay, that's it. Alis na tayo rito. Ang gandang spot nito. This is not a establishment, no? Gumilid lang ako. Naghanap ako ng butas. Nakita ko may pababang ganito. Sa residente na pala yun. So, tingnan ko, may mga nakapark na sasakyan. Parang may sub-street dito eh. Bago bumaba dun. So, makikita nyo, actually, pababa siya yun. Ayan oh. Woo! Pababa. Dito sa napuntahan ko, is a abandoned house. Abandoned house. Kaya nagkaroon, ayun, oh, may bato sa ilalim. Isa na abandoned house, tas tinangka nilang gibain. Pero hindi na tuloy. Nilagyan na lang ng barbed wire, kaya lang may butas eh. Nilagyan ng barbed wire pero may opening. Dami na dumaang local, di man ako pinapansin. Because I'm an adult. Palagay ko pag bata, bawal dito. Ay, baka mahulog siya dun. Ayun, oh. Look. Baka mahulog siya. Of course, someone is drinking here. Red Horse pa, oh. No? Ganda siguro ng view rito, no? Mag-inom ka ng Red Horse, no? Yan ang view mo sa gabi. Nga lang, pag nasobra ka ang lasing, baka pagising mo, nandun ka na sa Laurel, Batangas. Kayakap mo na yung mga ano, mga civet cat, alamid. Okay, baba na ako. Magpa-5 na eh. Bye! See you again next week for the International Longboard Championship. Pababa. Mula dito sa taas hanggang dun sa baba. Longboard Championship. Masaya yun. Next week. See you!
Yeah, here at the Tagaytay Municipal Hall. Dumaan muna ako. Free coffee. Masarap coffee dito eh. Libre pa. As you can see, wala na masyadong tao. Kasi tapos na yung 20% discount. Natapos na last week. Pero kailangan ko palang bumalik dito sa 29 kasi dun marirelease yung ano, yung hinahanap kong papers. Sarap talaga ng kape nila dito sa munisipyo. Yung sakto lang ba? Hindi ka naman, hindi, alam mo, special yung kape pag yung pag-inom mo hindi ka nang gigigil. Yung hindi ka, alam mo na yun, yung parang jumpy. Kasi yung ibang kape, mga barako, sobrang tapang eh. Magiging jumpy ka kagad. Ito suabe. Malamang ano to, Arabica. Hello, doggy. Malamang may pagka-Arabica to. Kaya maganda. Libre lang. <laughs> Sarap. Tapos may lounge sila dyan. Lounge. Upo-upo ka lang sa lounge. Ay dahil hindi naman masyadong busy rito. Wala masyadong tao. Ayun, meron nga nag-skateboard. Eh, sakyan. <clears throat> Dito na naman Tagaytay. Malamig. Ito yung Registry of Deeds. Kung saan inaasikaso lahat ng papeles ng lupa. So, dumating ako dito magti 3 o'clock. Ayan. 3:30 tapos na. 3:30. Mabilis lang talaga dito kasi nga ano eh, parang probinsya pa rin siya eh. Hindi kagaya sa Maynila na tagal-tagal mo sa munisipyo. Mga papers, papers, no? Okay, meron doon fishball. Kakain muna tayo. Fishball. Punta na sa sasakyan niya. Fishball, squid ball on wheels. Siomai. Dito sa Tagaytay. Squid.
May kukuha ko ng pera pa dyan. 25 na lang dala ko. Lipat na sa banilipat pa rin ng police station.